What's up mga guys? Magluluto tayo ngayon ng ano, pangulam ng mga empleyado. Ulam to namin mga guys. Itong ano, itong spare ribs guys. Yan. Gigisahin lang natin ito guys. Madami-dami ito dahil madami kami kaya imikos-mikos na natin to. Yan, lagyan na yung bawang guys. Yan, bawang, di na natin patagalin yan. Lagyan natin ng sibuyas. Yan, walang kamatayang sibuyas guys. Yan, mekos-mekos na yan, insan. Mekos-mekos na yan. Alright, ilunod na natin to guys. Itong karne guys, napakasarap nito guys oh. Dahil buto-buto ito. Wala kami ibang makitang pangulam eh, kundi ito eh. Alright. Alright guys, lalagay ko na lahat eh. Mekos-mekos ko lang mga guys. Gisa-gisahin muna natin ng konti mga guys para matanggal yung langsa mga guys. Bago lagyan natin ng mga ano, ito, yung toyo at iba pang sangkap. Yan, mekos-mekos. Alright, lagay na natin ng mga sangkap guys. Ito yung formula ko guys oh. Yan, itong yan, toyo mga guys. Yan, ang sukat nito guys, 3 to 1. Ang ano nito, ang 3 itong tubig. 2 naman itong ano, toyo yung nilagay ko na. Yan, 3 to 1. Ito yung formula ko na adobo. 3 to 1, gisa-gisa lang yan. Mekos-mekos mga guys, mekos-mekos. Mekos-mekos lang mga guys. Yan, yan. Gisa-gisa lang guys, mekos-mekos. Sunod, sunod na itong tubig mga guys. Yan, ito yung 3. Okay, sunod na yan. Yan, suka mga guys. Alright, okay, mas alright. Yan, itong 4 cubes, maya-maya na natin ito ilagay. So, lagyan lang natin ng laurel mga guys. Tapos ito, hayaan na lang yan kumulo hanggang lumambot yan. Ito guys, oh, laurel guys, oh. Lagyan lang natin ng laurel yan guys. Yan, mikos-mikos na yan, insan. Mikos-mikos na yan. Yan, nalagay ko na halos lahat ng ingredients guys. Palambutin ko lang to. Nasa inyo na yan kung lagyan nyo ng bitsin or anong gusto nyo kung pasarap dyan. Basta ito, takpan ko na ito para lumambot na, nang makakain na kami maya-maya. Alright, see you next time guys. At God bless. Yun lamang, antayin lang maluto yan. Ayun lang yung panimpla niya. Ito, maya-maya ko na ito ilagay, 4 cubes. Yan, salamat sa panonood guys. At salamat sa mga followers ko. God bless ating lahat. Sarap nito guys. Oh. Woo! Next. <laughs>